Hi guys, amazing na buhay. Ayan, nandito naman tayo sa ating manukan. At ito, good news at meron na pong bibili ng isa nating Shamo Chicks na ibinibenta, yung Cross Dumpo Japanese Tanaka. Yan, may napili na po siya. Ito po ang napili niya. Siyempre, yung pinakamaganda. <laughs> Yung pinakamaganda po sa aking pinost na apat na piraso. Yan, ito po nakuha niya ito po nakuha ni, yan, shout out kay Sir Dennis Liwanag Gomez. This is going to San Miguel, Bulacan. Yan, San Miguel, Bulacan. Ito po yung itim, yung may pagka black Tanaka, nakuha niya yung halos nakuha niya yung linyada ng kanyang lola. Yung lola niya kasi ay black Tanaka. Ayan, pero hindi siya pure black Tanaka guys ha. Pero ito yung pinakamaganda sa kanilang apat. Ayan. Ito po ay 2 buwan at halos 3 linggo. Going 3 months na po. Ayan. Cross Dumpo Giant Japanese Tanaka. And may pagka-black Tanaka po siya. Ayan. Ayan, kay Sir na to, kay Sir Dennis Liwanag Gomez. Ito po ay bayad na 1,500 guys. 1,500. 2 months and 3 weeks. 1,500. Yan, sabi ko naman doon sa aking vlog, PM po kayo. Mapag-uusapan naman natin yung presyo. So meron pa po tayo dito tatlo. Ayan, ito pakikita ko. Pero i-box na muna natin kasi dadaanan po ito ngayon. Ngayon po ay November 19. Araw ng linggo. So ito po, ibabox natin. So pinapick up niya, may sarili siyang rider. So hindi na, ayan, sorry Inam, yung aking shipper. Sorry Inam, meron siyang ano eh, meron siyang sariling shipper. So ito, pinakuha niya. <laughs> Akala ko makakadali na naman si Inam. Si Inam po yung aking shipper. Siya po yung aking tinatawag pag kami delivery po kami. Kaya lang, ito si Sir Dennis ay may sarili pala siyang shipper. Ayan, so ito. Ayan guys, may mga butas yan ha. May mga butas yan. So i-prepare ko na kasi papunta na raw yung shipper niya. So kailangan eh naka-ready na pagka ano. Okay lang naman yan magtagal kasi on the way naman na yung rider. Para pagdating dito, pick up na lang. Ayan. I-tape lang natin sandali guys, mabilis na mabilis. So again, 2 months and 3 weeks guys. 1,500. Yan, meron pa po tayo ditong apat. Papakita ko sa inyo.
Yan. Mamaya ko na ipipix kasi ipapakita ko pa sa rider to. So mamaya na ipipix ng tape talaga. So ito itatabi muna natin. And then pakita ko po yung mga iba na matitira. Ito po. Ito po yung isa. Kapatid po, kapatid. Mga kapatid yan. Ito lalaki to, lalaki. Sigurado ako dito lalaki to. Ayan oh. Ayan, ito pa. Ito pa isa. Lalaki din to guys. Oh, lalaki din. Ayan, oh. Lalaki din yan. Magkakasing edad po sila, magkakapatid yan. Ayan. Ito, maganda to pang ano. Pampalahi guys. Yung kinuha sa akin ni Sir Dennis, pampa-upgrade niya sa kanyang mga native na manok. Yun, kasi ito maganda rin po itong ipang-upgrade ang inyong mga native na manok. Ayan oh. Para mabilis lumaki. Ayan, saka tumangkad. Ayan. Yung isa, ayun. Yung isa. Yan guys, oh. Ito ay lalaki din. Oh. Lalaki din yan, oh. Yan guys, kung gusto nyo, kung maibigan nyo guys, oh, PM lang po kayo, PM lang. Ayan, sabi ko naman, mapag-uusapan po presyo niyan. Pero yun nga, 1,500 po nakuha. So kung meron po mag-a-avail ngayon ng tatlong ito, ay pwede ko rin pong ibigay sa parehas na presyo, 1,500, 2 months and 3 weeks na po sa ngayon ha, as of today. Ayan. Pang-upgrade guys, pang-upgrade ng inyong mga native chicken, pwede rin sa heritage chicken, pang-cross. Ayan, Shamo chicken. Ayan. Ayan guys, so punta na tayo doon. Dali ko na itong box para naka-ready na. So yung rider po ay on the way na raw. Ayan guys, ayun na yung pipick up. Ayan. Oo, mahangin guys. Tinatangay ng hangin. Ang lakas ng hangin. Ah, lumagpas ka?
Ha?
Lumagpas ka?
Napadiretso ako doon. Ang layo ng narating ko.
May karga ka na pala.
Oo. Ito sa akin naman to eh.
Ah, sa'yo yan.
Oo.
Ayan. Paano to? I-tapean pa natin?
Ito kasya yan dito. Ano ba to, sisiw?
2 months old na, may get.
2 months old na rin to eh.
Oo.
Sama ko na lang kaya sa loob.
Pwede, ikaw. Kailan matangkad yan?
Shamo yan eh.
Ah, Shamo din to.
Ah, Shamo rin yan?
Oo.
Ikaw kung ano, mapagsabay mo.
Malaki na nga to. Kasi mga halos sisiw pa eh.
Ah. Yeah, kasi ano na yan, going 3 months na yan eh.
Ah, eto kaka 2 months lang kasi.
Oo. Ito, may tape ako kung alam mo.
Meron din ako sir eh.
Ah, meron rin. Ah, shipper ka din talaga ng mga sisiw? Mga manok?
Hindi sir, ngayon lang ako nag-deliver kasi day off ko rin eh.
Ah, ganyan ka lang.
Sabado Linggo naman ako walang pasok kaya napadeliver ako.
Oo. Taga rito ka lang din. Ah, Montalban ka pa?
Montalban pa ako sir. Oo.
Malayo.
Galing Montalban pa to.
Ah, itong sisiw mo na to.
Oo.
Ah, ano to? Ah, Shamo rin ano?
Mga pulit naman yan.
Ah, pulit.
Hmm.
Ayun guys, oh. Mga pulit, oh. Ah. Yan.
Ito nga ano, pampapares niya.
Ah, sa kanya rin to. Sa kanya rin to.
Kanya rin.
Ah.
Kay Sir Dennis din.
Oh. Bali, ito sa'yo galing to.
Ito, akin to. Kaya di-deliver ko lang ngayon kasi wala rin akong magawa sa bahay.
Hmm. Oh.
<laughs>
Ano lahi na ito?
Ano, Dumpugohan.
Ah, doon po Gohan.
Tapos ang nanay, General Shamo.
Ah. Yan naman, ano, doon po siya, ano, doon po Tanaka.
Ah.
Ayan.
Saan ka nag-breed, sir?
Ayan, yan.
Diyan ka?
Oh, yan lahat na yan. May ano ako dyan, may iba-iba yan, may baboy ako dyan.
May mga giant ka rin, sir.
Isa lang yung breeder ko, yung Dumpo Giant.
Ah.
Isa lang yun.
Oh, puro giant pa kasi inalagaan ko eh.
Oh.
May IG rin ako doon.
Ah, yung ano?
Yung Gigante, yung putok na putok.
Oh, oh, magkano sa iyo yun?
<laughs> At wala na akong pure, sir eh.
Ay, wala ka lang pure.
Ano na lang yun nandun, mga cross na sa ano, Dumpugohan.
Yun yung kasing taka doon drum eh, no?
Malaban, sir, pero may Tanaka rin kasi na ano eh.
Lumalaban.
May Shamo rin talaga malaki.
Ah, may Shamo rin talaga malaki, no?
Yung kila Arthur.
Oh, yung King Arthur ko tawagin. Oh, yun.
May order na ako dun eh, kaso tagal dumating.
Kilala mo ba si Saldi de la Cruz?
Oo.
Ayun, sa kanya galing yung breeder ko eh.
Ah, kanya to. Okay.
Yung breeder ko sa kanya galing.
Nakaraan lang doon kami galing sa kanya kasi inano namin doon yung giant niya.
Ah.
Ini-AI ko. Sa taas lang namin siya eh.
Yung ano niya, yung giant niyang isa, ayaw mag-breed eh.
Oo.
Yun ba yun?
Ayun nga yun, ini-AI namin eh, kaso ayaw talaga.
Ayaw talaga?
Parang ano,
Ano yun, hindi talaga obra.
walang ano, parang wala siyang libog.
Walang, oh, walang ano, no? Paano yun? Sayang naman yun.
Sayang talaga. Pambreed na talaga yun. Doon ako galing nakaraan lang last week lang.
Wala, sayang. Ah, ganon?
Linggo lang.
Ah.
Kanya pala to.
Oo, yung breeder ko sa kanya. Sa kanya galing.
Ay, doon siya.
Ayan, mga papisa ko na yan.
Kaninong nanay? Kay ano, si Gersila.
Kay yung sa bara, yung lalaki kay Gersila yung ano, anak, oh.
Ah, bali ano, apo na to.
Ampo na ni Gersila yan.
Ang dalas ko doon. Nakaraan na, andun ako.
Ah, kilala mo pala si Saldi. Talagang ano, no? Shamo talaga mga linyada nyo, no?
<laughs> Oo, breeder talaga sir.
Oo. Ako, ano lang naman ako. Dalawang Tanaka, isang Dumpo lang naman ako.
Ayun lang ang sa'yo.
Kasi mahirap din ibenta eh. Medyo may ano eh, may presyo kasi.
May presyo kasi sir. <laughs> Sinabi mo pa sir.
Oo.
Ito nga, mura ko na lang naibenta.
Marami ako dyan, Kabir. Yun talagang minamas production ko.
Ah, pang ano, mid-type o ano, layer.
Mid-type.
Mid-type.
Oo. Tapos may ano rin ako, may Decal Brown. Ayun, no? Yung mga naka-range na yan.
Ah, sa akin doon, puro giant lang ako.
Ay, yung mga ganyan.
Oo.
Kasi maliit na space na kailangan mo sa ganyan, eh, no?
Oo. Tsaka hindi ako nag-breed talaga ng ano. Hindi ako nag-breed ng mga medium size.
Ah. Pag nag-aano ka rin doon, pagka may gusto umorder sa'yo,
Online, online lang din.
baka gusto mo yan, sir, vlog to. Kabokal's Farmer. Baka gusto mo i-plug yung ano mo, yung yard mo doon. Saan ka ba?
Maliit lang.
Ah, mali lang.
Maliit lang ako dun, sir. Maliit lang eh.
Montalban?
Hmm.
Bale, pagka may naghanap sa akin ng mga Gohan, Gohan ba ang ano, mga linyada mo?
Ah, ngayon sir, ano, crosses na siya ng Dumpugohan plus IG.
IG. Yun yung mga palabas mo ngayon.
Puro gano'n na yung palabas ko ngayon.
Ah, sige, pagka may naghanap kasi, may isa kasi may naghahanap sa akin ng mga 1 month old, may mga ganun ka?
Hmm.
O ano, kasi, minsan kasi wala si Saldi, naubusan si Saldi.
Sakto, mga 1 month old naman ang 1 month naman ang nire-release ko, sir.
Oh, 1 month. Oh, sige, pag ano. Eh, ito na may cellphone number mo, ano, yung, oh,
Kasi, kaso medyo mabigat na kasi pagka medyo malaki na eh.
malaki, oo.
<laughs> Medyo ang dami nang umaaray.
Kaya nga, eh. Oo. Ayan, binigay ko lang sa kanya 1.5 yan.
Ito, sir.
Oo, eh, na, ayan, oo.
Ito, 5. Dalawa. <laughs> Dalawa na.
Inano ko, 2K dapat yan, tumawad siya.
Ah,
Eh, binigay ko na.
ito rin, dapat 3K, dalawa.
<laughs> Oo. Hirap din kasi benta eh.
Halos 1.5 rin dapat ang isa.
Pag, parang seasonal eh. Pag may mga pera yung tao siguro, ano.
Lupa. <laughs> Oo, sir eh, bibihira.
Oo. Kaya nga.
Pero pagka giant ang pinost mo, mabilis lang.
Mabilis lang. Doon sa mga hobbyist talaga, no?
Mm. Oo, sa mga, tsaka mahilig rin sir, mga gusto rin sumubok.
Yung, oo.
Sa giant, mabilis lang. Sa mga warrior naman, kailangan kasi may ano na eh.
Yung mga Tanaka. Yung mga Tanaka eh, medyo mahirap eh, no?
Kailangan may mga experience na sa laban, lalo sa mga Muslim sir.
Oo. Kaya nga eh. Kasya ba yan dyan?
Kasya naman to sir. Hindi naman yata siya may ano.
Ba, pwede na may tupi yan eh. Oo.
Maliit lang naman siya eh.
Oo. San Miguel.
Rin patong-patong ko.
Saan nadaan mo niyan? Dito sa may Fortune.
Hindi ko rin alam sir, naka-waste lang ako eh.
Ah, nakawis ka. Madali daan dito sa may Fortune.
Kaya sumobra ako kanina eh. Galing na ako doon. Layo na narating ko. Andun na ako sa mismong bulak.
Ah. Oo. Lumagpas ka na. Nagkirino ka ba?
Quirino Highway ka dumaan?
Oo, sir.
Ah. Dito pag ano, sa, ay, pipila yata yung tricycle. Ah, akala ko pipila.
Akala ko nga sa South 2 eh.
Ah?
Hindi ko kabisado rin kasi eh.
Ah.
Akala ko South ako dadaan, kaya lumabas ako ng ano. Lahat pala nag San Jose del Monte na ako. Hindi ako, sa iba ako dumaan eh.
Oo, malapit sa Jose Del Monte.
Sa may Makabod na sana ako dumaan.
Ah, malayo. Para umikot ka.
Oo, umikot ako. Ginawa ko sa Commonwealth pa ako dumaan.
Oo. Ay, palayo ka.
Papalayo ako.
Yan, mabra kaya yan?
Ay, yan. Sir.
Ay, malapit naman.
Pagpunta natin rito.
Sumusuporta mo ng tape.
Sige, sir.
Ito. Kaya lang, hindi clear to.
Magpa-vlog ka, sir?
Oo, Kabokal's Farmer.
Ah, oo.
Si Saldi may vlog din niya.
Oh, may vlog rin yan, sir. Nami-mention na ako niyan doon. Sa vlog niya.
Ah. Ah.
Kung napapansin niyo.
Nag-collab na kami noon. Yung pagkakakuha ko nung magulang niyan, yun, collab namin yun.
Ah,
Kasi yung Tanaka, bigay lang niya sa akin yung dalawang pulit.
okay.
Tapos yung Dumpo Giant, yun ang binili ko sa kanya.
Yes pala.
Oo.
Madami na rin pala tayo rito talaga.
Oo, dumadami na.
Nagsimula ako rito.
Dati, bibihira lang yan eh.
Nagsimula ako dito, hindi pa matunog yung Giant, sir eh.
Oo.
Pero una kong inalagaan, IG talaga.
IG talaga. Yung Giant ang mga bago.
Si ano? Kay Soto, akin yung galing.
Ah, at side galing yon?
Sa akin mismo, ako nag-breed nun kay Soto na yon.
Ah, yung sa kanya?
Oo. Ang broodcock nun, akin, IG.
Oo.
Tapos yung nanay, taga Pangasinan yung may-ari, Dumpo.
Dumpo.
Bali Dumpo IG yun, si ano.
Oo. Ganda rin yun. Maganda rin yung ano niya na yun, stock na yun.
Ayun yung ano niya ngayon, yung lagi niyang pinupost.
Oo.
Pali ako na yun sila, ano, sila, hindi.
Kay Soto.
Kay Soto mismo anak yun eh.
Ah, mismo anak si Kay Soto.
Yung bago niya, sila Prince Kai yun, mga apo na.
Oo. Ayos na, sir.
Anak na ni Kay Soto. Okay na to, sir.
Ah, okay na.
Oo.
Sige, sige. Ingat ha.
Thank you, sir, ah. Oo.
Oo.
Masabi na lang sa kanya na pick up ko na.
Oo, i-message ko na.
I-ano ko naman, sa kanya naman ngayon ang i-base ko.
Ah.
May daan ba yung papunta rito?
Ba, ano, basta dito ka dumaan sa may balik ka ng Sapang Palay proper.
Pabalik?
Tapos ano ka, kakaliwa ka, dire-diretso yon. Ano yon? Fortune ang tawag doon. Ang labas mo no, Angat. Mas madali doon.
Hanggat na. Okay.
Angat, oo. Tapos mag-aano ka noon eh, yung parang expressway doon, ano bang tawag doon? Yung papuntang ano, may tawag sila doon eh. Parang siyang expressway pero pwede motor.
Ah, ganun.
Oo, kaya mabilis.
Sige sir, pwede yun.
Oo.
Okay yun.
Yan. Doon ako nagdadaan eh. Nagpupunta ako sa Rafael eh.
Nagwaki.
Wala na akong magawa ngayon, <laughs> kaya napa-rides ako.
Ah. Ano ba talaga trabaho mo?
Secure ako, sir.
Ah, day off mo?
Sabado Linggo kasi bangko ko eh.
Sabado, Linggo. Ah, sa barko?
Bangko.
Ah, bangko. Saan bangko?
Kasi busy ako, sir, sa Quezon City pa.
Sir BC? Quezon City. Ah. Tapos Montalban uwi mo?
Oo, sir. Medyo malapit lang ako sa trabaho.
Oo. Bagay, Quezon City, malapit na sa Montalban. Sa may batasan ng daan mo?
Pwede rin, sir. Pero nagmamarikina ako eh.
Ah, nagmamarikina ka, umiikot ka.
2 oras din, sir, mula rito.
Ah, malayo rin, ah.
1 hour 59.
Malayo rin, ah.
Pabalik na.
Oo.
Ano, sir?
Sige, sige, ingat.
Thank you, sir, ha.
Ah.
Kaya ano mo na lang ako. Sabihin mo lang kay Sir Saldi, si, ano, si Jasper, alam niya na yun.
Ah, sige.
Kahit Jasper lang, tanong mo dun.
Jasper.
Alam niya na yun.
Ah, sige.
Taga Montalban.
Ah, yun.
Nag-isa lang naman ako dun eh.
Oo. Sige, sige.
Sige, sir. Thank you.
Sige, ingat.
Sige po.
Ayan. Bound to San Miguel, Bulacan. Ayan guys, so naibenta na natin. Yung meron pala siyang kasabay ay yung rider. Mismo siyang breeder. Merong kinuha sa kanyang dalawang pulit. Tapos yung kinuha sa atin, yun ang gagawing pangbarako. Ayun, galing ah. From Montalban pa yun guys. Kilala ni Saldi de la Cruz, yung pinanggalingan ng mga breeders natin. Yan, shoutout kay Saldi's TV. Ayan. Ayan. Ayan guys, so may tatlo pa doon ha, yung pinakita ko kanina. Kung sino pong makaibig. PM lang po kayo. Yung presyo naman po ay napag-uusapan yan. Yan, katulad nga yun, 2 months, 2 months and 3 weeks na. So, nakuha lang ni sir ng 1.5. Yan, pag-usapan natin sir, kung kasi alam ko naman na medyo mahal talaga ang Shamo. Kaya nga hindi na rin po tayo masyado magbe-breed ng Shamo. Kung ano yung po yung breeder ko ngayon, yun lang po muna ang i-breed natin, ang gagamitin natin para hindi masyadong dumami. Yan, pero ito, may mga paunti-unti tayo. Sa ngayon po ay may tatlo pa tayo natira. And then meron pa ulit tatlo na 1 month and 2 weeks. Ayan. So PM lang po kayo. Doon po sa mga gusto mag-alaga ng Dumpo Giant Cross Japanese Tanaka. Yan, meron po tayo dito. Pang upgrade, pwede po pang upgrade sa native. Pwede pong kumuha kayo ng Shamo sa iba kung gusto niyo po mag-breed ng mga Shamo chicken. Ayan. So ito naman, gumagawa tayo ng cuttings. Ayan. Gumagawa tayo ng cuttings. Ayan, shoutout kay Ma'am Danica Villanueva from Santa Ana, Maynila. So, umorder po siya ng 30 pieces na Madre de Agua. So, yan po ang ipapa-LBC natin ngayon. So, hinahabol ko matapos. Ngayon po ay mag-aalas 3 na. Kailangan madala ko na sa LBC bago mag-cut off si LBC. Yan, so ito po. Madre de Agua cuttings. Ayan.
10 pesos po ang isa niyan. Doon po sa mga gusto umorder, yan, PM lang din po kayo. So meron pa po tayong mga available dito na Madre de Agua cuttings. And shoutout din kay Sir Edgar De Vera. De Vera Arte. <laughs> Edgar De Vera. Umorder naman po siya ng 100 pieces. Pero sa November 22 pa natin papadala kasi uuwi pa lang siya. Yan, manggagaling siya sa Doha, Qatar. So nasa Doha, Qatar siya ngayon. And uuwi na siya, magpo-for good na siya sa Pilipinas. So magtatanim na po siya ng mga Madre de Agua at iba pa pong pakain sa kanyang mga alaga. At magpo full-time farming na raw po si Sir Edgar. Yan, so good luck sir, tuloy niyo po yan. So pahinga na kayo, ma-enjoy niyo yung retirement. So magre-retire na yata si sir kasi medyo may edad na. So yon, farming po ang kanya napiling gawin habang siya po ay nakaretiro. Yan, si Sir Edgar De Vera. Ayan guys, so sa wakas ay gumalaw din yung ating Shamo chicks at nabawasan ng isa. Ayan, salamat. Maraming salamat kay Sir Dennis Liwanag Gomez from San Miguel, Bulacan. So yung ating sisiw po ay magiging taga San Miguel, Bulacan na. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, maraming maraming salamat po sa mga solid kabokal sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat. Shoutout po kay Sir Victor from US, California. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan, so maraming salamat guys. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!